Magandang araw mga tao! Tayo ngayon ay magpipintura. Ito, may hawak akong talo blue. Ang pipintura, ang gagawin nating pintura ay light purple. Opo, light purple po. Ito, unti-unti ko lang po muna. Ayan. Tapos hinalo-halo-halo ko na. Ayan, kulay blue. Talo blue po ang aking gamit ha. Tapos ayan, lagyan natin ng pula. Unti-unti lang nilalagay ko muna. Ayan, pula na po yung nilagay ko. Unti-unti lang po muna. Kasi kukuhain ko muna yung light na color niya. Ayan. Hinalo-halo ko lang yan. Tapos lalagyan ulit natin ng blue. Ayan, unti lang po muna. Sige, tapos haluin ko uli yan. Tapos lagyan natin ng pula. Ayan. Haluin na po natin yan. Ayan, halo-haluin lang po natin. Tapos lagyan uli natin ng pula. Mapansin nyo po, unti-unti lang po yung lagay ko. Mahirap po kasi pagka dinamihan nyo agad, mahirap. Baka mapasobra kayo, ang hirap humabol ng kulay. So ayan yung light. Itinry ko na yan. Meron na akong nakuhang light. Na-try ko na sa lilipat nating kulay. Tapos dinagdagan ko uli siya ng white kasi nakuha ko na yung light color. So unti-untiin ko na, alam ko na kung ano yung mga ilalagay ko para makuha yung kulay. Hinalo-halo ko lang po muna. Tapos lalagyan natin yan ng kulay red. Ayan, kulay red po. Tapos hinalo ko lang. Panoodin nyo po yan hanggang dulo dahil hanggang dulo po eh makikita nyo yung tunay na kulay niyan. Ayan. So nalobat ako. So guys, ito na yung ating tinimpla kanina. Purple po. Ito na yung purple na inom natin kanina, tinimpla.
So yan guys, yung finished product natin, nalobat kasi ako kahapon, kaya hindi ko na ipakita yung finished product. Nagamit ko sa red, kung anong dami ng blue, dalawang beses nito. Halos kulang kalahati ang nagamit ko, 1/4 siguro ito. Ayan ang kinalabasan. So ito yung light na tinimpla natin. Nakapagpintura na rin ako kahapon. Ayan. Madilim lang. Ayan ang light purple natin. Diba? Okay na po.